20 halamang gamot o lunas at home remedies para sa mataas na kolesterol. Sa panahon ngayon, mahalaga ang pangangalaga sa kalusugan, partikular na sa puso. Ang mataas na antas ng kolesterol sa katawan ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga komplikasyon sa puso at sistema ng dugo. Ngunit, may mga likas na paraan upang maibsan ang problema sa kolesterol gamit ang mga halamang gamot. Sa pag-aalaga sa kalusugan ng puso, mahalaga ang pagkontrol sa antas ng kolesterol sa katawan. Ang mataas na antas ng bad cholesterol o LDL ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga komplikasyon sa kalusugan. Narito ang mas detalyadong impormasyon sa bawat isa sa mga halamang gamot na ito. Pang-una, ampalaya. Isa itong gulay na may mapait ang lasa. Ang ampalaya ay may natural na sangkap na tinatawag na charantin na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar. Napatunayan rin na ang ampalaya ay may kakayahang magbaba ng antas ng masamang kolesterol sa dugo dahil sa mga flavonoids at alkaloids nito. Pangalawa, mani. Hindi lang ito masarap, kundi may mga fats rin na nakakabuti sa kalusugan ng puso. Ang mga monounsaturated fats at polyunsaturated fats sa mani ay nagpapababa ng antas ng LDL cholesterol. Bukod dito, ang resveratrol sa mani ay isang antioxidant na tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol at pampalusog sa puso. Pangatlo, tanglad. Ang tanglad ay isang popular na halamang gamot at pampalasa sa mga lutuin. Mayroon itong mga phytochemicals na tinatawag na citral na tumutulong na magbaba ng antas ng kolesterol. Maganda itong gawing tea at inumin araw-araw. Pang-apat, bawang. Isa sa mga pinakakilalang halamang gamot para sa pampababa ng kolesterol, ang bawang ay may sangkap na allicin na may kakayahang magbawas ng LDL cholesterol. Bukod dito, may mga pag-aaral din na ang bawang ay makakatulong sa pagbaba ng presyon ng dugo at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Panglima, luya. Hindi lang ito pandagdag lasa ng pagkain, kundi may mga anti-inflammatory properties din ang luya. Ito ay maaaring makatulong sa pagbaba ng antas ng kolesterol at maaaring magbigay ginhawa sa mga taong may arthritis.
Pang-anim, kalabasa. Ang kalabasa ay mayaman sa dietary fiber at beta-carotene. Ang fiber ay tumutulong sa pagbaba ng kolesterol at pagpapanatili ng masustansyang kalusugan ng sistema ng dugo. Samantalang ang beta-carotene ay may potensyal na mapanatili ang kalusugan ng mata at immune system. Pangpito, sibuyas. Tulad ng bawang, ang sibuyas ay naglalaman din ng allicin na may kakayahang magbaba ng antas ng masamang kolesterol. Bukod dito, ang mga phytochemicals sa sibuyas ay may mga anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakabuti sa puso. Pangwalo, kamatis. Ang kamatis ay kilala sa pagiging mapula nito. At ito ay dulot ng likas na antioxidant na tinatawag na lycopene. Ang lycopene ay may kakayahang mapababa ang antas ng LDL cholesterol at maaaring mapanatili ang kalusugan ng balat at puso. Pangsyam, green tea. Ang green tea ay kilala sa mga polyphenols nito na may malakas na antioxidant properties. Ang mga ito ay nagpapababa ng masamang kolesterol, nagbibigay proteksyon sa selula laban sa oxidative stress, at maaaring magbawas ng mga sakit sa puso. Pangsampu, oregano. Bukod sa pagiging pampalasa sa mga lutuin, ang oregano ay mayroon ding sangkap na carvacrol na may antimicrobial at anti-inflammatory na mga properties. Ito ay maaaring makatulong sa pagbaba ng kolesterol at sa kalusugan. Panlabing isa, kamote. Ang kamote ay mayaman sa dietary fiber at beta-carotene na parehong makakatulong sa pampababa ng kolesterol at pagpapalakas ng immune system. Ang kamote rin ay may low glycemic index na nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Panlabing dalawa, mustasa. Ang mga dahon ng mustasa ay naglalaman ng mga phytochemicals na tinatawag na glucosinolates. Ang mga ito ay may potensyal na makakatulong sa pagpapabawas ng LDL cholesterol. Ang mustasa ay tumutulong mapanatili ang tamang timbang at pagkontrol ng asukal sa dugo.
Panglabing tatlo, alugbati. Ang alugbati ay mayaman sa soluble fiber na tumutulong sa pagbawas ng kolesterol. Ito rin ay may mga vitamins at minerals na nagpapalakas sa katawan. Ang pagkain ng alugbati ay isang magandang hakbang para sa mas magandang kalusugan. Panlabing apat, malunggay. Kilala ang malunggay sa kanyang nutritional content. Ito ay may mataas na antas ng antioxidants na nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol at nagbibigay lakas sa immune system. Ang malunggay ay maaaring isama sa mga pagkain o ihalo sa mga inumin. Panglabing lima, saluyot. Ang saluyot ay mayroong soluble fiber na makakatulong sa pag-regulate ng antas ng kolesterol sa katawan. Ito rin ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa mga taong may problema sa puso at dugo. Panglabing anim, pandan. Bukod sa paggamit sa mga pagkain at inumin, ang pandan ay may mga phytochemicals na nagpapababa ng antas ng LDL cholesterol. Ang pandan tea ay maganda sa kalusugan at masarap na alternatibo para sa mga regular na inumin. Panglabing pito, kamyas. Ang kamyas ay mayaman sa vitamin C at antioxidants. Ang mga ito ay tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol at tumutulong mapaganda ang daloy ng dugo. Ang kamyas ay maaaring kainin ng hilaw o ihanda bilang sawsawan. Panlabing walo, sampalok. Kilala ang sampalok sa kanyang sour taste, pero mayroon ito mga compounds na nagpapababa ng antas ng kolesterol. Ang mga polyphenol sa sampalok ay may protective effect sa puso at nagbibigay ng pangmatagalang benepisyo sa kalusugan. Panlabing siyam, bayabas. Ang bayabas ay mayaman sa vitamin C at dietary fiber. Ang mga ito ay tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol at pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang pagkain ng bayabas ay isang masustansyang paraan upang mapanatili ang kalusugan. Pangdalawampu, pandakaki. Ito ay isang halamang gamot na kilala sa pagpapababa ng kolesterol. May mga sangkap ito na tumutulong sa pag-eliminate ng labis na kolesterol sa katawan. Gayunpaman, kailangan pa rin ang wastong paggamit at pagkonsulta sa eksperto.
Ang pagkakaroon ng wastong kaalaman ukol sa mga halamang gamot na maaaring makatulong sa pampababa ng kolesterol ay mahalaga para sa pangangalaga ng ating kalusugan. Gayunpaman, dapat sabayan ito ng balanseng pagkain, regular na ehersisyo, sapat na pagtulog at pagkonsulta sa mga propesyonal sa medisina. Isama ang mga nabanggit na halamang gamot sa iyong dieta ng may wastong paggabay mula sa mga eksperto upang masiguro ang pangmatagalang benepisyo nito sa iyong kalusugan. Ang mga halamang gamot na ito ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa pampababa ng kolesterol. Bago simulan ang anumang bagong pagkain o suplemento, mahalaga ang magkonsulta sa isang propesyonal sa medisina upang tiyakin na ang mga ito ay ligtas at epektibo para sa iyong pangangailangan.